Ayan guys. Ayan, tingnan nyo, ah, di ako apak ng clutch. Ikakambyo ko ito. Ayan, ayan yung pako sa taas. Ayan. Ayan, pumapasok siya oh. Pero hindi siya tumatakbo. Ayan. Kaya ibaba natin yung transmission nito. Titingnan natin kung ano nangyari. Kadalasan nito lining. Yan mga bossing, sa wakas natanggal na natin yung lining. Ayan ang nangyari sa lining niya oh. Kaya nakakambyo siya kahit hindi nakaapak ng clutch. Putol. Siya ng pilot uh, bearing din oh. Nawasak. Yan, nandito na po. May nakuha tayong pisa. Kompleto na po siya. Yan, kabit na natin yung flywheel mga bossing. Unahin muna natin to. Next natin ikabit itong ito na. Yan. Ang pagkabit nito ay pag ganun. Bumumbok dito sa ilalim niya. Yun, pag ganun. Ayun. Yan, kung mapapansin nyo yan, sentro-sentro yan, no. Kasi pag hindi nyo ma-sentro tong butas na yan, mahirapan kayo magpasok ng transmission. Tara na. Kabit na natin. Yan, tapos na guys. Testing na lang. Start. Oh, subukan natin yung cambio na hindi nakaapak. Kung papasok pa rin ba. Oh, ayaw na, ayaw. Apak natin. Cambio. Yun, pasok. Ayos.